Nagising na si RJ, ngunit pinagbawalan nitong pumasok si Annalyn at saka naglagay si Don Pepe ng dalawang pulis na bantay para ipagbawalan ang lahat ng pumasok, kundi ang apelyidong Tanyag lang ang pwedeng pumasok. Sa kabilang banda naman, kahit anong pakiusap ni Annalyn ay hindi siya pwedeng pumasok. Kaya sumama ang loob niya kay Don Pepe na bakit ganun at sinabihan niyang, napaka-unfair niyo naman, Lolo. Alam ko namang hindi akong legitimate child ni tatay. Kasi lagi na lang pinapamukha ni Don Pepe na si Zoe lang ang legitimate child ni Dr. Tanyag. Habang papalabas si Don Pepe, ay narinig niyang nag-uusap si Chang ni Annalyn at saka yung isang kasama nito sa trabaho. Kaya pinag-usapan nila na pinagbawalan si Annalyn na pumasok sa ospital o nagmarites ito kay Chang na only Tanyag lang ang makakapasok sa ospital. Kaya nagalit to ng lola ni Annalyn at sinabihang, yun na nga lang ang kasiyahan ng bata kasi 19 years itong hindi nagsustento o 19 years itong di nakasama ang kanyang ama. At nasabi ni Chang sa kanyang kausap na hindi nga ito sinustentuhan ng kanyang ama o pinanindigan. At sinabi naman ng kanyang kasama na, nako, ang bastarda niyang anak sa akin sinisustentuhan ng 10,000 monthly. Kaya sabi ni Chang, nako, mas mabuti pa pala, magkano kayang isisingil ko kay Don Pepe? Ito naman ang pagkarinig ni Don Pepe. Kaya binayaran niya si Chang kung magkano ang singil nito. At kinuha naman ito ni Chang at sinabi ni Don Pepe, ni magkano ang singil mo, ni ultimong singkong duling ibabayad ko, pabayaran ko si Annalyn kung magkano ang hingi mong sustento. Sa kabilang banda naman, habang nag-uumpugan yung dalawang nurse, si Doktor at saka si Annalyn, ay napag-usapan nila na hindi na pwedeng pumasok talaga si Annalyn. Kaya gumawa sila ng kwento, gumawa sila ng idea kung paano makapasok. Tamang-tama naman na pumasok din o galit din si Doktora na hindi po rin siya pwedeng pumasok o di rin siya pinayagan na pumasok. Kaya nagkaisa sila para lang makapasok si Annalyn sa loob. At ito'y nagkunwaring pasyente. Kaya nakasusot naman sila sa pulis na bantay ng ospital.
At nagtapang-tapangan si doktora na hindi pwedeng buksan ang nasa loob ng bed na dala-dala nila kasi ito daw ay napakamaselang pasyente. At nagtapang-tapangan ito kaya natakot din ang mga pulis kaya nakapasok na ito. Habang sa loob sila, naalala na lahat o pinaalala ni Annalyn kay Doc Tanyag na siya yung anak niya kay Lynette. At ito naman ay unti-unting naalala ni Dr. Tanyag, siya talaga yung anak. Kaya lumapit si Annalyn at saka yumakap sa kanyang tatay. Salamat daw dahil at naalala niya si Annalyn bilang anak niya. At doon naman sa kabila, tumawag din si Don Pepe kay Moira at kay Zoe kung bakit daw di man lang pumapasok o di man lang bumibisita si Moira sa kanyang asawa. Samantalang pinagbawalan niya na ngang pumasok si Annalyn sa loob ng kwarto dahil sila lang ang kanyang binigyan ng authorization para pumasok sa loob. At si Moira naman ay nagkunwaring lagi na lang masakit ang ulo dahil takot nga siyang malaman ang totoo ng lolo niya, ng tatay niya, na ang nangyari kay Dr. Tanyag. At ito naman sinaway ni Annalyn na opo, lolo, punta kami dyan ni Mama. Huwag mo lang papasukin yung anak na or si Annalyn, huwag mo lang papasukin sa loob. Baka ano pang ipagdadaldal nito kay Daddy. Habang nasa loob naman ng kwarto o kakapasok lang ni Moira at saka si Zoe, ay sinabi ni Dr. Tanyag na naalala ko na Moira na ikaw yung huli kong kausap bago ako mahulog. Kaya parang nahintakutan nun si Moira. At paglabas nila ng ospital o ng room, ay sinabi sa kanya ni Don Pepe na Moira, naalala na ni RJ kung sino ang kanyang huling kausap bago siya bumagsak. At sabi ni Don Pepe, may mga sinabi pa ito sa akin. Tsaka doon naman takot na takot si Moira kung ano ang nalaman nito. Kaya bukas abangan natin ang abot na kamay na pangarap. Pasensya na guys kasi ilang araw po akong hindi nakapag-upload kasi namaas po ako. Thank you for watching guys. Pasensya na. Thank you.